I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na hulog na hulog talaga itong si DONNY Pangilinan kay Belle Mariano. Dahil sa bukod na maganda nga ito, ay sobrang talented pa at sobrang bait pa nito na marami nga talaga ang nabibighani sa ating Belinda. Pero ito nga ang ating DONNY ay hindi talaga maalis ang tingin kapag magkasama nga ito ang ating DonBelle together. Lalong-lalo na nga sa kanilang safeguard endorsement. Narito nga guys sa nasabing video ni Nato.
There, everyone.
Sorry, saan ako titingin? Sa phone or sa kanya?
Sa phone.
Ah, di sa kanya.
Ayon nga sa mga bula, hindi gaanong kita si Dons pero kitang-kita kung gaano kalaki yung ngiti niya, eh di naman sa kanyang scene. As you guys can see, hindi talaga siya tumitingin sa phone, kay Belle talaga siya nakatingin. Belle, paano mo kinakaya? #DonBelle. At dito pa nga, Diyos ko ka, DONNY, yung mga mata mo nag-sparkle na. Talaga namang in love na in love nga ito ang ating Nato kay Belinda. Nakitang-kita nga sa bawat tingin at mata ng ating DONNY kung gaano niya ito kamahal. Kaya naman maraming kinilig nga patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating DONNY at Belle sa mga susunod pang ayuda.